Yan, uh, yung payan sa subsidya nila para sa mga mahihirap nating kababayan. Pero ano ginagawa ng gobyerno, pati yung ginagawa ng Kongreso ngayon? Kinuha po nila yung pondong yan, and hindi binibigay sa PhilHealth, kahit na ayon sa batas. Ang tanong, sinong magbabayad sa pagpapagamot ng mga mahihirap? Yung mga gastusin nila sa pagpapaospital na dapat si PhilHealth ang magbabayad? Lalo na ang mga seniors at ang mga mahihirap na mga walang trabaho, lalo na kapag kasali sila at i-cover sila sa PhilHealth. Ang ibig sabihin po niyan, batas po ang magtutustos niyan, kahit na nakasaad sa batas, na dapat nilalaan dyan ang mga nakolektang tax na galing sa sin tax. Ang eighty percent ng kalahati ng mga taxes na nakukolekta natin mula sa mga sigarilyo, tobacco products, ang magbabayad niyan ay tayong mga ordinaryong manggagawang Pilipino dahil patuloy pa din tayong naguhulog eh, patuloy pa din tayong kinakaltasan para sa PhilHealth at galing sa mga sugary beverages. Kaya alam niyo, sobrang garapal ang ginagawa ng gobyerno, lalo na ng Kongreso. Talagang maling-mali itong ginagawa ng